Grabe. Sobrang ginaw talaga, trippers. Lalo na pag umahon ka pa, ay Diyos ko. Ang lamig. So subukan natin dito maglublob oh. Sa kabila. Yan oh. Haha. Alright. So syempre, titignan-tignan natin baka may malaglag na bato. Ayan oh. Kasi yung ano na to talaga, mayat maya may nalalaglag na bato. Kasi minsan, may mga hayop dun sa taas na natatapakan yung mga maliliit na bato, yung mga ganyan kalalaki o kaya ganun. Yun, ayun yung mga bumabagsak. Aray ko. Aray ko. Sakit. <laughs> Oh, sarap maglablob. Sarap maglublob dito, trippers, oh. Wow, ang ganda. O, di ba? Pakalinaw. Sobrang lamig pa. Libre pa. San ka pa, di ba? Dito ka na sa Atake River, trippers. Alright. Alright. Ang lamig. Grabe. <laughs> Nakakaano yung lamig. Ah, nakakangatog. Ah, lalo na pagka umano ka, umahon ka, napakalamig talaga. Para ka nag-ice bucket. So, medyo mahihilo-hilo ka dahil nga sa sobrang lamig, trippers. Ah. Huh. Yeah. Mas masarap pa rin, mas masarap pa rin dito sa pool. <laughs> Ay, dito may nag-ano, may nagluluto rito or nag-iihaw ano. Yan oh. Bakas ng pinag-ihawan. Sana all. Ay, ang ganda. Parang sa Tapuakan pala, trippers oh. Tignan mo, may mini ano, slide. Ayan oh, mini slide. Oh, <laughs> di ba? Try natin yan, trippers. First time natin dito mag ano, mag-i-slide. So, pinunta na natin to noon pero ngayon ko lang na ano to nakita. Ay, hindi. Hindi siya madulas. Maano lang siya oh. Rough. Ayan oh, magaspang. Well, pero ang ganda niya. Oh, di ba? Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah, manibak burn. <laughs> Nakaka-enjoy dito. So hindi talaga ako magsasawang balik-balikan tong Atake River, no, trippers. So lalo na kapag ka mainit yung panahon, the best, sulit dito, trippers. Ang sarap magbabad lang. Pero mas masaya siguro kung may kasama ka, syempre, di ba, trippers? Pero ako, meron man o wala, ayos lang, trippers. Alright. Ayun, lumabas na naman yung araw. Astig. Tapos sa papaligiran ka pa ng ano, ng nature, trippers. Ayan oh. Tignan mo yung paligid, oh, napakaganda. Tapos may mga malalaking bundok doon. Tapos dito, di ba? Tapos kaliwat kanan, kahit saan ka tumingin, trippers, di ba? Napaka-astig. Wow. Gutom na ako. Buti may dala tayong sandwich, trippers. So, kain tayo ng sandwich. Oh.
Alright. Uh, ang ginaw pag umahon, trippers. <laughs> Grabe. Kain muna tayo ng ano, sandwich. Buti may baon tayong sandwich, ano. Grabe. Ah, gutom talaga lumagoy. <laughs> Ito, trippers, oh. So, dalawang piraso yung ginawa natin para hindi tayo magutuman talaga rito. Dahil alam ko naman na malayo yung mga tindahan dito, wala tayong mabibilhan. Kaya nagbaon ako ng sandwich tsaka ng tubig. Mm. Tapos ito yung view mo habang kumakain ka, trippers. Astig. Yeah. Tignan natin sa baba, trippers. Ano? Wow. So kahit saang sulok nitong ano no, Ataki River, trippers, napakalinaw talaga at saka napakalamig talaga ng tubig dito. Talagang mai-enjoy mo yung ano, yung nature dito. Kapag pupunta tayo sa isang lugar, trippers, wag na wag tayong magkakalat doon para mapanatili natin yung kalinisan at saka yung ganda ng lugar. Kaya sana maging responsableng turista tayo, trippers. Napakaganda dito, trippers, oh, lalo na pagka pinagmamasdan mo yung tubig. Ayan oh. Nakaka-relax. So sana kung nagustuhan nyo yung trip natin na to, trippers, huwag nyo kalimutan mag-comment at mag-like. Pakishare na rin tong video na to at subaybayan nyo ako palagi sa mga trip ko. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out. Whoa! Whoa! <laughs> Oh!